Ay, baha na naman dito, mga idol. Grabe. Baha na naman. Ano? Bababa ako?
Hindi na.
Hindi daw kaya ng motor.
Tawid nga ito, hindi kaya ng motor. Ay, baba ka muna.
Baba ako. Okay. Lakad ako. Bababa ako, guys, kasi kawawa yung motor. Kawawa yung motor ko pagka pilit namin sumakay. Baka mamaya magpasukan yung tambutso ng ano. Kaya maglakad na lang ako, guys. Dito ako dadaan kasi baka mabubog ako dito. Baha na kasi, oh. Baka mamaya mabubog ako. Ano ako dadaan? Kasi sobrang baha na, guys. Sobrang baha na. Grabe, baha na. Grabe baha. Whew. Dito ako dumaan. Ayan. Grabe. Grabe. Lahat kayo dyan.